Magandang araw po sa inyong lahat. Magtatanim kami uli ng mga niyog, ikalawang batch. Ayan po, uh, in-order namin isang daan na puno. Na-deliver pa lamang ay nasa twenty-seven peraso. Nandito po ang iba. Nabili pala namin tong mga niyog, limang piso kada isa. Ito ang uunahin namin tanim, abutin ng dalawang araw bago matapos. Ang kagandahan po ito ay malalaki na. Ayan po, halos tao ng kataas eh. six to seven months na to ang taas nito eh. Yung una tanim namin po ay maliliit pa yon, mga five to six inches ang taas. Ito ang malalaki ng taas eh, kaya maganda po ito itanim. Uh, ayan po ang yung dati namin tinanim nung February. Ayan po, yan. Dati eh, nasa five to six inches lang ang taas. Ayan, after uh, four to five months, ayan na, matataas na rin. Bali, ano lang pala na itanim namin dati, nasa sixty peraso. Ayan pong iba. May mga, may mga lupa po kayo dyan, siyempre. Lalo na kahit may lawak isang ektarya, taniman nyo na lang po. Lalo na mas maganda, saging o niyog. Kasi mapapakinabangan nyo po yan, mapeperahan nyo. Ang niyog kasi, kahit four to five years ang bago mapakinabangan, at least nasimulan mo na. Lalo na ang kopra niya ay mapakinabangan at maibibenta mo. Lalo na ang per sako niya pag mahal, two thousand yan. Basta yung bigat niya ay fifty-five to sixty ang kilos ng bigat ng sako ng kopra. Ang pi-, ang pinakamura sa kopra dito sa amin nasa one three, one five, ang pinakamahal dalawang libo. Ayan po, ah, nandun po sa taas yun ng iba tinanim. Ang lawak po ito ay abutin ng six hectare o pataas. Ayan ba. Bali, hindi lang niyog ang tinanim namin dito eh. Pati mais. Ayan po, ah, nung June o yung tinanim ko yan. Pero iba ma-, malalaki na. Yan po mga mais. Yung tinanim po ito ay end of June. Abutin pa tatlong buwan bago mapakinabangan. Ayan po, papaya. Ah, mga niyog na puno. Ayan. Ito yun nung February <laughs> namin tinanim. Kahit pa paano eh, tumaas siya ng doble. five to six inches lang kasi yun ang taas nun eh. Ah, may balinghoy rin po kami na itanim dito. Sari-sari. Eh, bali sa kanto po doon, yung mga niyog na halos tatlong metro, bali one year na mahigit po yan. Ayan.
Nasa thirty piraso din itinanim. Ayan, mga balinghoy. Bali aakyat kami, eh, ako doon sa taas, di ipapakita ko pa sa inyo yung dati tinanim namin ng mga niyog. sixty plus piraso noong February. Ayan po, mga niyog na itanim. Ayan. Kala po yun, ayan, halos tatlong roller ng taas iba. Ayan, balinghoy. Mahigit sandaan puno po yan na itanim namin. Ang iba po ay plano yan, eh, halo sa ano, pagkain baboy para makatipid sa pagkain sa bahog ng baboy. Ayan po, mga mais. Ito yung dati na tinanim nung May first week. Ayun, mga iba to pwede na anihin to sa September. Ayun, may kubo po doon na maliit. Bali, diyan nagpapahinga para bantayan ang mga mais, balinghoy.
Ayan po, ah, ang mga mais po ito ay lagpas isang daan puno po ito. Iba maliliit at saka malalaki. Hindi, hindi parehas kasi yung ano, buwan ang pagtanim. First week ng May, ang, is, ang last naman ay June, katapusan. Ayan po. Saging. Bali, paakyat ako ngayon doon po sa taas, yung dati, dati namin tinaniman ng niyog noong February. Ayun, may niyog. Ah, mga ano pa yan, nung twenty twenty-two at saka twenty twenty-one, di ba tinanim? Unti-unti lang. Tataniman pa po ito uli. Pagkatapos ng isang daan puno, dagdagan po uli yan, mga fifty peraso pa ng mga niyog. At balinghoy, ganun. Unti-unti lang po yan. Pag ganito ba naman ka-open, mas maganda kung may mga tanim talaga. Ah, doon po, aakyat na, bulubundukin na po doon. Doon po tinanim ng iba ng mga niyog noong February.
Ayan po ang iba, uh, dito po itatanim yung in-order na isang daan na puno. Pero kahit tatlong daan kakayanin hanggang baba eh, itanim. Bali, uh, kapag na tapos na itanim ng isang daan, bali nasa one sixty plus na puno na itanim. Kaya kakayanin to ng two fifty to three hundred ang target namin. Pero sa ganun ba naman karami na puno, eh, tatlong daan, ay nasa fifty plus sako na yun pag kinupra yun, o higit pa. Siyempre yung pagkukupra, two to three months ang pagkukupra. Depende sa dami ng bunga. Iba dyan, uh, nabalitaan ko na mas malawak pa dito ang lupa, eh, yung ang halos kalahati binenta hanggang maubos pa nga eh. Walang mga tanim, konti lang mga saging. Wala man lang puno ng niyog. Eh, hindi nila naisip ang mga niyog pwede mapakinabangan yon. Number one talaga sa probinsya ay lupa. Nagsisimula paano magkapera ay sa pagtatanim, kagaya ng mais ay at ang niyog. Balinghoy, uh, pagkakitaan din yan, mais, ayan, pagtiyaga kayo magtanim. Ayan, napakagandang tanawin. Magand-, masarap ang hangin. Huwag niyo isipin na matagal o taon. Huwag niyo isipin yun. Basta ma-, pag nasimulan, marunong mag-antay, hindi mo namamalayan, ay mapapakinabangan pala. Hanggang dito lang po ang aking ano, video. Maraming salamat sa pag, ano, pagpapanood.